Kuya, okay ka lang?
Opo, okay lang po. Opo.
Kuya, wait ah, kasi natatakot ako sa kondisyon mo.
Po. Eh, safe naman po kayo.
Hindi, bababa na lang ako.
Bakit naman po?
Hindi kasi parang hindi ka okay eh.
Hindi, meron po kasi ako may Tourette syndrome po kasi.
Kaya nga, bababa na lang ako.
Eh, dyan, wait lang po, gigil lang, gigil lang, gigil lang po. Paano po yung ano, nakaano po kayo eh?
Papasok ko na.
Huwag kang matakot, di ka niya pababayaan kung ikaw ay kanyang sakay. Ihatid ka niyang ligtas kahit saan. Kahit iba ang mga pagkilos niya, huwag kang mag-alala, ligtas ka sa kanya. Huwag kang matakot na bumiyahe mag-isa, pag si Marlon Tourette ang driver mo. Huwag kang matakot, ligtas ka saan man magpunta, pag si Marlon Tourette ang driver mo. Huwag kang matakot, ligtas ka sa kanya.
Ato alam na may mga taong gano'n na nasaksihan nila yung pangyayari sa paligid ko.
Huwag kang matakot, ligtas ka sa kanya. Kung ika'y nalulungkot, ikaw ay patatawanin niya. At kung nainip habang nasa biyahe, pwede kang kumanta. Mawawala ang lahat, takot at pangamba, mapapalitan ng saya. Huwag kang matakot na bumiyahe mag-isa, pag si Marlon Tourette ang driver mo. Huwag kang matakot, ligtas ka saan man magpunta, pag si Marlon Tourette ang driver mo. Huwag kang matakot, ligtas ka sa kanya. Kung ika'y nalulungkot, ikaw ay patatawanin niya. At kung nainip habang nasa biyahe, pwede kang kumanta. Mawawalang lahat, takot at pangamba, mapapalitan ng saya. Huwag kang matakot na bumiyahe mag-isa, pag si Marlon Tourette ang driver mo. Huwag kang matakot, ligtas ka saan man magpunta, pag si Marlon Tourette ang driver mo. Huwag kang matakot.
Ligtas ka sa Kanya. Huwag kang matakot na bumiyahe.
No, actually, I'm happy to meet you because you're very motivated.
Thank, thank you, sir. Thank you.
Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno!